Oh, maayong udto, mga idol, no? So, ari naman kita di subong iya sa baybay, no? Pahangin-hangin ta di, mga idol, kay tama gid iya kainit sa balay. Oh, tan-awa nyo bala, mga idol, kadamo ka mga tawo gali.
Hi.
<laughs> Ano mahambal mo?
Ang mambal ko?
Ano mahambal mo, boss? <laughs> Ang problema lang kay, mga idol, kay gapahunas gali ni ang baybay, no? Ala 1 subong ang oras naton. Perte ka init sang panahon. Ay, abaw, ah. No, ato nagakulobo-kubo ya mga palangga naton, no? Kanya-kanya diskarte, manong to gabaligya ka taho man, no, ah. Te. Maligo kita dugay-dugay kay ang iba, no, gapinangkuha ka mga gulaman, no? Ang mga gulaman ari di sa kuan, no? Oh, ara na sa takas ang gulaman nga iba, no? Damo na ya nakuha sang mga upod nga kuan. Damo na ya nakuha nila nga gulaman. Kabudlay diri maligo diri dampi, oh, kay medyo ano ni, bato-batuhon, no? Kung hindi ka maghalong, sigurado marabrab gid ang imo nga tiil. Dito sa punta damo to tawo, oh. Gapinasilong sa puno ka kahoy, no? Di kung na maulhi ka lang, di ka lang ya mantener sa cottage nga wala sang kahoy, eh. Pero may ano man, ah. May panawag ni, may atop. Atop nga trapal, no?
Oo, dapat mo
Eh, kamo ya mga lods, kumusta kamo da? Mainit man da sa inyo, no? Sa mga OFW da, sa tanan nga mga Pinoy da, kumusta kamo da, mga idol, no? Shout out ko na lang kamo tanan. No, sa OFW ta gali, no? Tabok kay lang sini. Guimaras. Okay. Amo ini ang isla sang Guimaras. Yan. Oh, may nagabaligya pa to kay. Oh, may nabaligya man na to nga talaba. Baw, kung gusto nyo ya mag-sing-along, saka lang kamo to sa ibabaw. Siyempre may hulog-hulog to nga 5 ka piso, no? Para lang mag-sing-along. May mga baligya man to sila yang panawag ni mga ilimnon nga makahulubog, <laughs> no? So, kung gusto mo niya magbalon, pwede man gid.
So amo lang na, mga idol, no, halong gid kamo da pirmi, no. Inom gid sang madamo nga tubig kay tama ka init sa subong nga panahon, no. So halong lang kamo pirmi, ah. Damo gid salamat. Bye-bye.